Ayun mga ka-senyor, magandang umaga po sa inyong lahat at magandang buhay. Bagong pag-asa na naman tayo ngayong umaga. Andito tayo sa ano, sa may backyard natin kasi gumawa ako ng ano, ng yung paitlogan ng manok. Kasi yung mga dumalaga natin na mga inahin ay malapit nang magsipag-itlog. Ito po, tingnan natin. Ayan. Ito po yung mga inahin na mangingitlog na. Ay kailangan ano, gawa natin sila ng paitlogan. Dahil doon po sa loob nitong ano natin, breeding house dito sa may motor ng tubig natin. Ay pagka ano po, doon sa mga pugad nila, nagsusuno, nag-ano sila, nagdubli-dubli doon sa isang pugad para mangitlog. Kaya naisipan po natin na gumawa nito para ano, ito po yung mga ano lang, mga poste-poste na nakuha natin dito sa paligid. Ayan. At dito po natin iaano yung ano, yung mga pugad nila. Lalagyan natin dito. Yan, pag ganyan. Hanggang dito. Ang <laughs> materyales po na gagamitin natin, yun nga po na pulot kuha lang natin dito sa mga paligid natin, ay itong kugon ang ating ibububong. Yan. Yan yung ating binunot doon sa may ano natin, sa may doon sa may tarangkahan doon sa may gate. Noong tumubo nga po ay hindi ko pinaputol, hindi ko grinass cutter dahil yun nga, sayang naman dahil magagamit natin pambubong dito. Yan. Eh pupunta po tayo doon sa bandang, doon sa may area to, sa Ilaya, sa bandang Ilaya, at kukuha tayo ng pang ano dito, pampagbo, para mailagay yung bubong na kugon. Ito. Tapos paikutan natin siya ng lambat.
Para ano, yan oh, yung mga inahin natin dyan, dyan sila mangingitlog. Ayun. Oh. Isang balik pa, isa. Isang ano pa, mga 5 piraso pa yun. Oh, wala na. Ayun po, nakumpleto din natin yung mga ano, pagpalalagay natin doon sa pagkakapitan ng bubong na kugon. Ayan po. Kinuha po natin yan doon sa may bundok. Doon. Sa area 3. Area 3 yun. Dito yung area 2. Sa bundok. Ayan. Ang kinuha natin yung mga ano, Madre de Cacao at saka yung puno ng laniti. Yung laniti. Ayan. Ito naman po mga may ano, pamposte naman ito, yung mga ipil-ipil. Pang ano yung poste nung gagawin nating ano, yung gagawa rin tayo nung bahay ng mga Scooby Duck, Muscovy Duck. <laughs> Scooby Duck, Muscovy Duck po. Gagawa rin tayo. Yung paitlogan din at saka lalagyan din natin ng pinakang kulungan nila na lambat. Ayun po.
Para makuha kung ano yung ginagawa yun. Nakunan.
Inap ko na na.
Ay, putya.
Ay. Ang ano? Sus, nabali na.
Dito kay, para makita yung pinupukpok.
Ingay nito.
Doon.
Ano, pag ay, ayos na yung.
Dilim na yan.